Ang Kalbaryo ni Pepito, ang Pipino. Si Pepito ay hindi lang basta pipino. Siya ay isang cool na pipino. Literal. Nakahiga siya sa loob ng isang refrigerator, umaasa na maging bida sa isang napakasarap na salad. Ngunit ang buhay sa loob ng frigidaire ay hindi madali. Para kay Pepito, ito ay isang serye ng existential crisis. Nagsimula ang lahat noong napansin niya na ang dalawang ulo ng repolyo sa kabilang istante ay nagbubulungan tungkol sa pickle-dom. "Ano ba 'yang pickle-dom na 'yan?" tanong ni Pepito sa kanyang sarili. Mukhang isang eksklusibong club na may maasim na membership fee. Isang araw, biglang nagdilim. Dinala siya ng Higanteng Kamay at sa halip na putulin siya para sa salad, ibinagsak siya sa isang lalagyan na puno ng isang maasim at mabangong likido. Kinabahan si Pepito. "Ito na ba ang pickle-dom? Teka, hindi ako handa!" sigaw ni Pepito, kung nakakapagsalita lang siya. "Mayroon pa akong mga pangarap. Gusto kong maging bahagi ng isang magandang Greek salad. Hindi 'yung side dish lang." Dahil sa kanyang pagkataranta, nalubog siya nang tuluyan. Ang likido ay suminghot sa kanyang pores. Makalipas ang ilang araw ng pagbababad, hindi na siya ang dating Pepito. Nawala na ang kanyang crisp na pagkatao. Nagkaroon siya ng bagong vibe. Maalat, maasim, at medyo salty sa buhay. Nang sa wakas ay inilabas siya mula sa lalagyan, hindi na siya Pepito, ang cool na pipino. Siya na si Don Pepito, ang galit na dill pickle. Tiningnan siya ng kamatis na katabi niya. "Wow, Don Pepito, nagbago ka," sabi ng kamatis. "Hindi ako nagbago, tumatanda lang ako sa suka," sagot ni Don Pepito sa isang malalim na boses. Ngayon, nakaupo si Don Pepito sa gilid ng plato, nag-iisip ng kanyang buhay. Hindi siya ang salad star na pinangarap niya, pero natutunan niya na ang pagiging maasim ay may sariling charm. At least, wala nang nagtatangkang gawin siyang pangmukhang maskara. Iyon ay isang tagumpay.
Feeling amazing today, and if you are enjoying this, please take a moment to subscribe now for more content and updates. <laughs>